Wala, mga kachabi, sobrang lakas ng ulan. Ito na yata yung sinasabi sa news na may bagyo. Kagabi, sobrang lakas ng ulan. Magdamag. Ngayon, malakas na naman, oh. Sobrang lalaka- lakas na naman ang ano niya, oh. Sobrang lakas talaga niya ng ulan, kachabs. Yung mga nagtatanim ng palay doon, oh. Baka lumubog na naman yung palayan nila doon, sa may banda doon. Walang malaman kung anong pangalan ng bagyo ba. Grabe ang lakas, oh. Sa lugar nyo ba mga kachabs, ganyan din ba kalakas ang bagyo? Minsan kasi may mga lugar na ano, di ba? May mga lugar na maulan dito sa lugar namin, tapos sa lugar nyo naman, sobrang ang init, di ba? Kagabi pa kaya to kachabs, magdamag na lang ang ulan. Ingat tayo kachabs, lalo yung mga nagbabiyahe, ingat-ingat tayo. Hindi tayo gaano makalabas ngayon kasi may ulan. Ingat-ingat tayo kachabs. Good morning.